Isang magandang araw sa ating lahat. Eto na naman tayo sa panahon na kung saan wala na namang siguradong araw na mararamdaman ng ating mga alaga. Pero okay lang yan kasi meron naman tayong pinapakain at pinapainom sa kanila na nagbibigay sa kanila ng lakas ng katawan. So guys, eto na yung aking update para sa inyo. Alam ko nag-aantay na kayo. Yung aking mga white kelso na malalaki na at malulusog katulad ko. So eto sila guys. Dito tayo banda. Ito mabait to. Ay, sorry. Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ito oh. Laki. Malaki na siya. Malusog, kulay pula yung kanyang mukha. Ayan na. Tapos, ayan yung kulay ng kanyang paa. Kung nakikita nyo, may yellow-yellow. Tsaka buo yung kanyang katawan, no? Hindi siya, ano, hindi siya ampaw, kumbaga. May ampaw bang manok? Tapos, tingnan natin. Yan yung kanyang breast, ayan. O, diba? May laman yan. Hindi yan, ano, hindi yan mapayat. Tapos, yung kanyang hipo, maganda. Ayan. Yan yung kanyang katawan. Wait lang, wait lang. Tapos, eto guys, yung kanyang pakpak. Oh. Medyo papunta na sa pagiging buo. Tapos, titingnan nyo yung kanyang tindig, ha? Oh, sige. Lipad! Bagwis, ay. <laughs> Guys, wala pang pangalan yan. Pero ganyan na siya kalaki. Ayan. Tapos, nandun yung mga kapatid niya. Guys, pinaghiwalay ko na yan sila kasi nag-aaway. Literal na nagbubugbugan. Nung nakaraan na, halika dito, saglit lang. Nung nakaraan na magkakasama pa sila, so syempre, lakas ng ulan, no? Magkakasama pa sa isang bahay. Ba, pagkagising ko, magpapakain na ako. Ano sila, nag-away-away sila. So, that's the day na pinaghiwalay ko na sila. Kaya kung mapapansin nyo, dalawa dito kasi yung dalawa, yun yung magkasundo. Tapos siya, siguro kasi namamarako na siya, kaya inaway niya yung dalawa. Eh, yung isa naman, lumaban. Ayun. Balik ka na muna dito. Ipapakita ko sa inyo kung sino yung lumaban sa kanya. Ito ka na muna, no? Wait lang. Okay. Papakita ko sa inyo kung sino yung lumaban sa kanya. Eto guys. Yung lumaban sa kuya niya. Hindi ka laban, hindi ka laban.
Imagine nyo ha, ito yung ano, ito yung pinaka ano niya, pinaka kapatid na mas bata pa sa kanya. Pero halos magkakalaki na sila. Pero syempre, hindi, ano to, amang 1 week yung kanilang pagitan. Ito yung lumaban sa kanya. Ito talaga yung nakipag-away sa kanya, oh. Maano to? Matapang. Syempre, anak ni Buttercup. Sa mga hindi nakakaalam, ito ay mga anak ni Buttercup. Si Buttercup ay kinuha ko sa Firebird kay the Sir B-Boy Enriquez. So, ang nanay nito is pure white Kelso. Di ba? Yaman. Ganyan din. Tapos, ibababa ko siya para makita nyo yung kanyang tindig. Buo to guys. Hindi yan mapayat. Oh. Medyo madumi lang kasi nga umuulan. Tapos, syempre, nagkakakalkal. So, baba natin siya dito. Kunin ko na rin yung isa para makita niyo yung pagkakaiba din nila. Di ba kasi sila pwedeng pagtabihin ng pinakaunang kinuha ko kasi mag-aaway. Halika, up, up. Halika. Hindi, kipagsabayan, oh. Kung <laughs> makikita nyo, ito, yung pinakaunang batch, ayun yung kapatid niya, yung una kong pinakita. Tapos ito naman yung bunso. So, ayan. Yan yung pagkakaiba nila. Hindi naman gaano kalakihan, pero may pagkakaiba pa rin na makikita. Ayan, guys. Ayan. Ito, mas marami lang siyang speckled. Yan yung kanilang tindig. O, syusero sila, no? Alam pakialam, oh. Chik, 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 chik. Mga sisiw pa to. Chik, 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 chik. <laughs> Guys, eto, dahil sa pakikipagbugbugan niya dun sa kapatid niya, tinaguraan na siyang notorious. Ipag-away talaga to. Oh, sige. Magkakalkal kayo dyan, magkakahig kayo dyan. Oh, nagkakagulatan pa sila, eh, magkasama na sila 24 hours. Diba guys? So guys, yan sila is malalaki na sa tulong nga na aking pinapainom na Progen C. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Tapos, syempre may ano yan, may mga tulong na mga pagkain, yung <clears throat> aking pinapakain na mga dahon-dahon, ipil, malunggay, madre de agua. At saka kung makikita niyo yung mga iba pa nilang mga pagkain na katulad ng prutas, bayabas, saging, papaya na aking binibigay sa kanila. Malaking tulong din yung mga ganun na mga natural na mga pagkain. So guys, tara, samahan niyo ako, magtitimpla ako ng kanilang favorite drink, yung Progen C, para makakain na sila at makapag-relax naman maya-mayang konti.
Guys, bago ko ipakita sa inyo yung aking pagtitimpla ng Progeny, bago ako magtimpla nun, subukan natin kung gaano sila ka-friendly sa isa't isa. Akin to ibubulos. Ibubulos. Halika dito. Ayan na. Nakita niya. Oh. Oh. Ayan sila. Yan sila yung magkakapatid. Magkaiba lang sila ng batch ng pagpapa-incubate. Incubated kasi sila ng mga itlog. Ayan na. Hindi pwede. Ay, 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 ay. Ano? So guys, nakita nyo na hindi talaga sila pwede magkasama sa iisang lugar. Wala. Mag-aano sila. Mag-aaway at mag-aaway. Kahit sila na yun ha. Nagkakaano pa. Stand out pa. Oh, enough na guys. Ako'y magtitimpla ng inyong Progeny. Huwag na kayo mag-away-away. Nakakahiya sa mga manonood. Ito guys, ang ating Progeny. Bubuksan ko lang siya dito. Mag-iiwan lang ako ng mahabang space para pag tutupi ko, meron akong space para sa kanila. So, ito ay sukat na para sa kanilang inumin sa aking mga alaga. Ayan. Okay. Tapos, actually guys, agad-agad itong nagtutunaw eh. Ay, ayun na sila. Ayun na sila. Hindi ka talaga pwede. Hindi ka, hindi ka, hindi ka. Uy! Hindi ka pwede. Hindi ka pwede iwan sa ano. Hindi ka pwede pandayo. <laughs> Hindi ka pag-away ka. Diyan ka muna. Mag-aano tayo. Magtitimpla tayo ng drinks. Kumagulo. Hindi, hindi, hindi. Mamaya, mamaya. Sige na, mamaya. Mamaya, kakain kayo. Sige na, sige na. Mamaya. Doon muna, doon, doon. Wow, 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 wow. Mangan kayo, mangan, mangan, mangan. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ay, nako. Sabay-sabay pa. Tara, dito tayo, dito tayo. Kenny, Kenny, Kenny.
Ito ay 40 grams ng food lang. Okay. So, ito na, ito na, ito na, ito. Ayan. Lagyan na rin natin itong kabila para kumain na sila. Nagliliparan na lang kayo. Manok kayo ulawin. Sus. Sus. Mananap. Pinapahirapan mo naman eh. Tara na, tara, tara, tara. Chik, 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 chik. Tara na, mga na. Chik, chik. Chik, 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 chik. Mga tana, mga tana. Ganun. Chik, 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 chik. Tara, mga tana. Mga na. Ikot ka ng ikot. Okay. Tapos guys, papalitan natin yung kanilang Progen Z. Kasi ano to, overnight sa kanila. Since wala namang pumupuntang palaka, wala namang pumupuntang ibang mga hayop, ito is overnight sa kanila. Nakataklob naman yan, tapos may ilaw sila. So, dire-diretso yung kanilang pag-inom at saka pagkain. Siyempre, kailangan pa rin i-brush kasi yung ulan, tumalsik-talsik. Tapos nakalkal din nila. Kaya kailangan, bukod sa papalitan, magbabrush pa. Progen Z. Right. Ano sa kabila. Okay. Yan. Kaya malalaking bulas yan sila sa tulungan ng ating Progen Z. Siyempre, papakainin ko rin si Batman. Bawat isang alaga, isang takal or 40 grams. So guys, ngayon nakita nyo ang aking mga white kelso kung gaano kalaki, kalusog, gaano sila kaaktibo, makipag-friend sa kanilang mga kapatid. Yan ang aking mga white kelso. Busy kumakain. At ako si Aling Mimay, tapos na sa pagpapakain. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!